To my vlogs! I'm Marxdhonroque. Ayan, please, uh, kung di pa kayo nakasubscribe guys, uh, please uh, ring my bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. And please guys, uh, like, share, and comment. Thank you!
Ayan, si Marxdhonroque. Ayan, nag, nagkakating siya ng dates. Ayan. Busy, busy, busy siya. Nagpapalapad sa amo namin. Baka sakali daw may idea. Hapon na. Nandyan pa sa taas.
Guys, pasensya na, busy ako.
Yan, ito. Bukas din niya. Ito ikakat. Ayun, yun. Ginawa niya kahapon. Yun. Tapos ngayon, ayan. Bukas ito. Kaninang umaga sana niya gawin tong dalawa. Kaya lang, may bisita ang amo namin. Kaya hindi niya nagawa. Ayan.
Oh, gusto nyo?
Dry na siya.
Ha?
Dry.
Oo.
Hindi na yan masarap.
Oh, yan, masarap.
Hindi na yan masarap. Dry na. Ayan. Ayan siya.
Hey, hey.
Tapos, may nahuli siya guys. May nahuli siya dito. Ito oh. May nahuli siyang tatlong itlog. Ayan. Nahuli niya sa taas. Ayan. Hindi naman yata to itlog ng pugo. Kasi wala naman yatang pugo dito. Ayan.
Ito na, no?
Ipreprito po namin to bukas.
Hindi, man matay. Patay na kalapate. Patay yung kalapate na eh.
Ngayon, may patay daw na kalapati sa taas. Naisabit ah.
Siguro.
Ay, dipikon?
Ano?
two thirty.
Ito? Guys, linisan ko pa yun.
Yan, tatanggalin po niya lahat yan. Tatapon niya sa labas. Ayan. Baba ka na dyan. Hmm.
Guys, uh, ayan, uh, pasensya na guys kung na-busy tayo ngayon araw. Ito naman yung sandata ko dito sa Saudi guys, sandata para makakuha tayo ng one hundred. Ayan, one hundred real. Ayan, ito yung bunga ng ating pag-aakyat ng puno ng dates. Ayan. For the first time history in, in five years, sa limang taon ko dito sa aking amo guys, limang beses na rin akong nagputol ng dates. Ito yung unang bayad. <laughs> Ito yung unang bayad guys, one hundred for the first time lang na nangyari. Ito ang dala-dala ko. Uh, lagari ng tagumpay. Ayan guys, thank you!